Gov, meron pong bagong ano no, nagki-cater ngayon na airline sa inyong lugar?
Ay, yes.
Ah, yes, ah, mag-umpisa na yung ah, ah, Leading Edge.
Tama po ba?
Leading Edge, yes. Ah,
Oh.
Oo.
paano po ang serbisyo nito, Gob?
Saan manggagaling or saan ang baba, uh-huh.
Ah, manggagaling muna ng Zamboanga City yan, to Jolo.
Okey.
At Jolo to Zamboanga. So, umpisa sila every other day, three times a week muna.
Hmm. Oh.
So, yan muna ang ano natin.
Eh, eto po ba ay ah, kumbaga eh ah, masasabi natin na ah, dahil dumarami at dumarami na ang pumupunta sa Sulu, kaya naman eto at nakapag-isip ang ilan sa ating mga kababayan dyan na magkaroon nito. Etong airline service na ito na
Oo, kahit wala pa yan, marami nang pumupunta, nagbabarko eh.
oo, nagbabarko, no? Anyways, paano po ito na nakikita natin na makakatulong sa lumalagong turismo sa ating ah, probinsya?
Na malaking tulong yan kasi yung mga iba ayaw magbarko ay may eroplano na. So, so, so dadami rin yan ng dadami ang eroplano na magbibiyahe kasi marami talagang pasahero.
Ayun.
So, wala tayong problema. At uh, ayun naman, na uh, okay lang naman, may pumunta, walang pumunta, ay uh, okay naman yung bayan natin.
Mm. Okay.
Pero mas maganda pag may pumunta, para makita nila at uh, makita nila kung paano ang mga Tausug na nabubuhay.
Ayun. Hmm.